Magandang araw ho sa inyong lahat. JDB uli ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon ito na may nag-iisa na namang nanalo or lone bettor na nanalo po ng Lotto jackpot. Nako, iyakan na naman ng mga DDS. Oh, eto, ang sabi rito ha. Ayan, yan, yan, yan. The First Lady, oh, tanggalin natin yung pangalan niya. The First Lady is breathtaking in her outfit. Behind her is the Melionario of PCSO, who is also with her, yan, seated in the second photo. Ito, si Mel. Yan. By the way, nako, mukhang galing kay Claire ito ah. By the way, the PCSO chair allegedly reports to the First Lady. Close talaga sila, no? Meantime, the lone bettor strikes again yesterday, April 13. Oh, ang insinuation ito, ang ibig sabihin dito nila ay itong si Lone Bettor eh si Attorney Liza din. Okay? Sabi nga nung isang nag-comment doon eh, ang style kasi nila, aatake sila ng paninira. Diba? Ngayon, meron silang isang kasama na ang gagawin ngayon, magko-comment. Ang comment na nabasa ko ron, sabi, grabe siya pala yung nagbibigay ng pera sa kanila. Galing sa lotto. <laughs> Kasi daw fake daw yung mga nagsipanalo. Inedit daw yung mga pictures. Diba? Sabi ko nga, sana magsipanalo tong mga basher sa lotto. Diba? O kahit na yung maliit lang na kitaan, mga daan-daang libo lang. O, tapos, i-publish yung mga itsura nila, pangalan at address, pati pangalan ng suking tindahan nila ilagay na rin. Tignan ko na lang kung hindi abot-abot ng nervyos ng mga to sa mga mangungutang at biglang pagdagsa ng mga kamag-anak na hindi mo alam na nag-i-exist pala. So nagreklamo sila ron, nanalo na naman daw po si Lone Bettor ng bali pangalawang beses na to sa loob ng isang buwan. At ito nga, sabi niyan, taga Grace Park, Caloocan na pala si Lone Bettor. Yan. Diba? No, Mel Robles, Philippine Charity Sweepstakes PCSO, General Manager and Vice Chairman of the Board, said the winner who plays a bet a Lotto outlet in Grace Park. Guess the winning combination, 17, 26, 30, 39, 14, 07, which carried the jackpot of 222,993,453 and 20 pesos. Cents pala, sorry. 453 pesos and 20 cents. Diba? Unang-una, hindi po guarantee yun na taga Grace Park, Caloocan, sapagkat ang binabanggit lang naman dito ay tumaya dyan sa Lotto Outlet sa Grace Park. Napakalapit lang yan sa amin ng Grace Park, Caloocan City.
Diba? Tapos eto. Ito yung isa sa malakas na manira ng PCSO ng Lotto. And for everybody's understanding, why these people are doing this, no, trying to destroy the integrity ng PCSO. Eh simple lang, para masira na rin siyempre ang mga serbisyo ng gobyerno natin na nasusustenahan galing po sa income na napuproduce ng PCSO. Sa mga previous contents natin, pinakita ko sa inyo ano-ano, paano yun, yung mga medical assistance and so on na naitataguyod nito. Ito lang maliwanag lang ito. Nilabas ni Tulfo dati, sabi niya, nakakataas ng kilay, loan bettor won 20 times in a month based on PCSO list. Yung mga binigay ng mga pangalan sa kanila na ni-request niya. Alam niyo kung meron katarantaduhang ginawa ang mga taga PCSO, bakit paglalakas ng loob sila na magbigay ng mga dokumento sa kanila na alam nila na matitrace? At ito hindi pinaliwanag rito ni Tulfo na papanong nangyari na 20 times nanalo. E yun pala during the Senate hearing, nung diretsuhan siyang sinagot at hindi niya maribat, papanong nanalo. Kasi mga small amount lang po, lower tier na tinatawag, yung napanalunan. Eh ang dami nun na iba't ibang klaseng palaro ng PCSO. Pero hindi niya dapat ginagamit yung salita diyan na loan bettor. Diba? Kaya lang, yun ang ano nila eh. Now, doon sa nagtatanong, bakit nanalo na naman etong si Lone Bettor, ang tanong ko po sana, paki-explain din sa kanila, ay ilan ba talaga ang dapat na manalo ng loto sa isang buwan? No? Hindi, parang hindi kayo kasi masaya na meron tayong kababayan na nanalo, nadagdagan na naman ang nakaalpas sa kahirapan. 'Di ba? Yung sobrang bitterness, hindi ka na nga tumataya, ibig sabihin wala kang dulot sa PCSO, wala kang tulong na nadadala, 'di ba, mapanira ka pa. <chuckles> Nakakainggit naman talaga ng manalo, sabi ko nga, shit, sana manalo rin ako rito sa lotto. Well, the only way is tumaya ka ng tumaya. 'Di ba? Alagaan mo yung kombinasyon ng mga numerong gusto mo. Yun lang. O, samahan mo na rin ng dasal, baka mapagbigyan. 'Di ba? Ay nako, ba't ganun no? Kapag ka mga DDS talaga, eh pilit talaga nilang pilit kahit na fake news, talagang ewan ko ba, bakit ganadong-ganado sila na gamitin ito, pagpaniwalain ang mga sarili nila. Ito nga sabi ni Mike Abe sa kanila, oh.
<laughs>
Isa pa.
Di ba? Kabobohan yun.
<chuckles> <chuckles> Eh, totoo naman eh. Alright, so